Ang kaloob na kaligtasan mula sa Diyos ay makakamtan sa pamamagitan ni Kristo. Siya ang nag-alay ng kanyang buhay upang tubusin tayo sa ating mga pagkakasala. May mga pagkakataon na sa kabila ng ginawa ni Jesus para sa atin, tayo ay patuloy pa ding nais hatakin ng dyablo sa dati nating pamumuhay. Paano natin mapagtatagumpayan ito? Marami tayong mababasa sa Biblia at maging sa kasaysayan ng mga buhay na binago ng Diyos. Sa dating pamumuhay sa pagkakasala na nakatagpo ng kapatawaran mula sa Diyos at namuhay na ayon sa nais ng Diyos. Alam nating lahat na hindi madali ang magbago dahil paminsan may magsusumbat pa din sa iyo ng mga nagawa mo ng mali na napagsisihan mo na naman na. Nandyan din siyempre ang mga tao na tila gusto kang itali sa iyong mga pagkakamali na kahit iba na ang pamumuhay mo ngayon, e pilit ka pa rin ibinabalik sa kahapon na parang mas masaya pa sila sa dating maling pamumuhay mo. Isipin mo na lamang si Pablo na dati ay manguusig ng mga Kristiyano. Makikita natin sa kanyang patutuo na ang lahat ng ito ay dahil sa biyaya ng Diyos. Ang babaeng Samaritana na namumuhay sa pagkakasala, nakausap si Jesus sa tabi ng balon. Isipin mo na lamang ang pagbabago sa kanyang buhay. Kung ikaw ay nakaranas ng kapatawaran ng Diyos at binigyan ng second chance, alam mo na hindi ito madaling ipamuhay dahil paminsan-minsan, ang anino ng nakaraan ay nagbabalik na tila nagdudulot ng pagdududa sa katotohanan ng iyong kapatawarang tinanggap. Ang bawat atake sa iyo ay parang mga nagbabagang pana na matapos kang tamaan ay patuloy pa ding nagdudulot ng pinsala sa iyong pananampalataya. Binabato ka ng mga akusasyon tungkol sa iyong nakaraan. Binabahira ng maayos mo ng pamumuhay sa pamamagitan ng pag-ungkat sa mga bagay na matagal mo nang pinagsisihan at tinalikuran. Ang Biblia ay may solusyon sa ganyang karanasan at paratang. Ang sabi ng Bible, hindi lang yan. Gamitin din ninyo bilang panangga ang pananampalataya ninyo para hindi kayo tabla ng mga panunukso ni Satanas na parang mga palasong nagliliyab. Ang pananampalataya ay tinukoy na isang panangga na sa pamamagitan nito ay napoprotektahan tayo laban sa mga atake at akusasyon laban sa atin. Ang panangga ay mahalaga para sa isang sundalo. Sa pamamagitan nito ay napoprotektahan niya ang kanyang buong katawan laban sa pinsalang dulot ng kalaban. Ang partikular na panangga na tinutukoy ni Pablo sa verse ay malaking uri ng panangga na kayang takpan ang buong katawan. Ginagamit ito hindi lamang upang protektahan ang sarili, kundi para iharang sa kalaban at ipangtulak upang mabawi ang mga posisyong nasakop ng kalaban. Ganyan din ang panangga ng pananampalataya. Ginagamit upang maprotektahan sa atake ng kalaban at ginagamit upang bawiin ang mga posisyong unti-unting sinasakop ng kalaban.
Ang pagpapatawad ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo ay lubos at ito ay tunay na nagpapalaya. Ang taktika ng dyablo ay guluhin ang iyong isipan sa pamamagitan ng mga akusasyon tungkol sa iyong pagkakamali at nakaraan. Tandaan mo na ang ginawa ni Jesus para sa iyo ay sapat. Ikaw ay tunay ng pinatawad sa pamamagitan ni Jesus. Protektahan mo ang iyong sarili at ibalik ang posisyong inagaw sa iyo ng kalaban sa pamamagitan ng panangga ng pananampalataya kay Kristo. Makakapamuhay ka ng matagumpay sa pamamagitan ng ginawa ni Jesus. Kaya, asa ka pa.